Sa mga nakaraang linggo at buwan ay tuloy-tuloy ang pagtaas ng mga presyo ng abono. Malaki ang epekto ng pagtaas ng presyo ng abono sa kabuhayan ng mga magsasaka at gayon din sa lokal na produksyon ng palay at butil, iba pang produktong pagkain at agrikultural. Halos lahat ng mga palayan sa bansa ay gumagamit ng abono, gayon din ng mga tubuhan, maisan, taniman ng palm oil, patatas at tabako. Nasa kalahating porsyento rin ng mga taniman ng kakao, mga prutas, mga gulay, kape at guma ang gumagamit ng iba't ibang klase ng abono. Malaking bahagi rin ng kabuoang gastos sa produksyon para sa maraming tanim ang napupunta sa gastos para sa abono. Kaya naman talagang umaaray ang mga magsasaka sa pagtaas nito. Sa ilang pagkakataon, maaaring hindi na makapagpatuloy na magtanim ang mga magsasaka dahil sa sobrang taas ng presyo ng abono. Sa kabila ng halaga nito sa pagsasaka, halos wala ring kakayanan ang bansa sa produksyon ng abono. Sa pahayag ng D A, meron lang dalawang planta ng abono sa buong Pilipinas. Ang mga ito ay ang pag-aari ng Atlas Fertilizer Corporation at ang Philippine Phosphate Fertilizer Corporation or PhilPhos na nakakalikha lang ng hanggang sampung porsyento ng kinakailangang abono sa bansa. Kaya halos lahat ng kailangang abono ng mga magsasakang Pilipino ay imported o inaangkat mula sa iba't ibang bansa. Ano ang epekto ng patuloy na pagtaas ng presyo ng abono sa mga magsasaka? Ang pagtaas ng presyo ng abono at iba pang gastusin sa produksyon ng walang karampatang pagtaas sa presyo ng mga produktong agrikultural, mga suporta at subsidyo mula sa gobyerno, at ang tunay na reforma sa lupa ay pumipinsala sa kabuhayan ng mga magsasaka. Nagdudulot ito ng pagliit ng kita o pagkalugi, lalong pagkabaon sa utang, pagliit ng produksyon, o hanggang pagtigil sa pagsasaka. Ang karagdagang two hundred hanggang four hundred kada sakong gastos para sa abono ay nangangahulugan ng dagdag na six hundred hanggang two thousand eight hundred na gastos para sa tatlo hanggang pitong sako ng iba't ibang abono kada anihan. Papatong pa ang karagdagang gastos na ito sa iba pang sumisirit na gastusin sa produksyon kagaya ng langis.
Kung hindi naman o wala talagang kakayanang magdagdag sa ginagastos ang magsasaka, mapipilitan siyang magbawas ng binibili at ginagamit na abono o hindi na gumamit man lang nito. Halimbawa, ang ginagastos ng magsasaka na three thousand nine hundred eighty para makabili ng kinakailangang apat na sako ng urea noong mga nakaraang taon para sa isang ektarya ng palayan ay dalawang sako na lang ang mabibili ngayon. Nangangahulugan naman ito ng mas mababang dami o kalidad ng aanihing produkto. Sa parehong kaso, kung hindi man malugi, lalo pang mababawasan ang maliit na ngang kinikita ng magsasaka. Sa kalagayang nananatiling malaganap ang kawalan ng salaping panggastos ng maraming magsasaka sa kanayunan, nananatiling malaganap din ang pangungutang at mga ususero. Kaugnay nito, nangangahulugan ang pagliit ng kita ng mga magsasaka ng lalong kawalang kakayanang magbayad o ng lalong pagkalugmok sa utang. Malala pa, maaaring gamitin mismo ng mga ususero ang mas mataas na posibilidad ng pagkalugi ng mga magsasaka bilang katwiran para magpataw ng mas mataas na interes sa pautang. Ang maralitang magsasakang walang sapat at sariling lupa, hayop, gamit at dagdag na panggastos ay maaaring hindi na magtanim man lang dahil sa lahat ng mga ito.
At dito po nagtatapos ang aking video mga ka-agri. I hope na may natutuhan kayo sa videong ito. If you have some questions and suggestions, just leave your comments down below. And don't forget to subscribe, like, and share. Happy farming!